Ako si Lara Jean Covey at may aaminin ako. Tuwing in love ako, sumusulat ako ng sulat. Hindi yung "Dear John, break na tayo" type. <laughs> Hindi. Mga love letter ito. Puro confession. Lahat ng hindi ko kayang sabihin ng harap-harapan. At hindi ko sila pinapadala. Para lang sa akin. Isinusulat ko lahat ng feelings ko sa papel, inilalagay sa envelope, sinusulat ang pangalan ng boy sa harap, tapos tinatago ko sa isang teal na sombrero box na binigay sa akin ng mama ko bago siya pumanaw. Sa loob ng kahon, may limang sulat, lima ring boys, limang crush na nagmarka sa teenage years ko. Josh, ex ng ate ko, at halos best friend ko na rin. Peter Kavinsky, golden boy ng school namin. At tatlo pa na dumaan lang parang kometa, maikli pero naiwan ng stardust sa puso ko. Secret treasure ko sila hanggang sa hindi na.
Isang Lunes, amoy tater tots at teenage drama ang cafeteria. Kalagitnaan ng P B and J sandwich ko nang biglang umupo sa harap ko si Peter Kavinsky. Oo, yung Peter Kavinsky. May pinakapreskong ngiti na nakita ko. "So," sabi niya, habang pinapakita ang isang papel, "nakuha ko yung sulat mo. Nabilaukan ako." Nag-short circuit utak ko. Yung, yung ano? Yung love letter mo, para sa akin. Cute handwriting mo, by the way. Halatang enjoy na enjoy siya. Bago pa ako makapag-deny, nakita ko si Josh papalapit. May hawak ding sulat. At oo, pangalan niya ang nakasulat sa harap. Panic mode on. Wala sa plano, hinila ko si Peter at hinalikan siya. Sa gitna ng cafeteria. Ramdam ko pa yung kuryente sa labi ko nang bumulong ako. "Makisama ka." Naguluhan si Peter tapos ngumiti. Si Josh naman, parang nabasagan ng pangarap. Kinuha ko bag ko at tumakbo na parang laban na sa buhay.
Kinahaponan, sinundan ako ni Peter sa hallway. "Okay, Covey, bakit mo ako hinalikan?" Diretsong sagot, ayokong isipin ni Josh, ex ng ate ko, na crush ko pa siya. Which, okay, maybe konti lang. Natawa si Peter, sumandal sa locker parang bida sa teen series, at sabi, "Kaka-break ko lang kay Jen at nagpapanggap siyang over na siya. Pwede tayong magtulungan. Magpanggap kang girlfriend ko, tapos iiwasan ka ni Josh." Kalokohan. Pero perfect na kalokohan. Nagkamayan kami at boom! May boyfriend na ako. Peking boyfriend.
May rules kami. Walang halikan, maliban kung kailangan. Kailangan magkasama sa public. Bawal ma-in love sa isa't isa. Madali, di ba? Pero si Peter, mabait pala. Hinahatid ako sa school. Binibilhan ako ng donuts. Napapatawa niya si Kitty hanggang mahikab sa kakatawa. At kapag ngumiti siya, yung totoo, parang may nag-cartwheel sa puso ko. Galit na si Jen sa akin, pero sabi ni Peter, inggit lang yon. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko problema yon.
Isang Friday, inimbitahan ako ni Peter sa ski trip. "Kailangan natin ng appearance," sabi niya. Napa-roll eyes ako pero pumayag. Snowball fight, sobrang daming hot chocolate at napunta kami sa iisang hot tub. May bituin sa taas, may steam sa paligid at yung tingin niya sa akin, parang ngayon lang niya ako nakikita. "This doesn't feel fake," bulong niya. Gusto ko siyang halikan, hindi ko ginawa. Sinabuyan ko siya ng tubig at nagbago ng topic. Pero nung gabing yon, hindi ko mapigilang isipin kung gaano kami kalapit.
Pagbalik namin, may nagpost ng blurry video. Kaming dalawa sa hot tub. At parang may more than talking na nangyayari. Kinilabutan ako. Si Jen daw ang nakahanap ng video. Nakita ito ni Josh. Dumating ang ate kong si Margot mula sa college at kinumpronta ako tungkol sa sulat, kay Josh, sa lahat. Gulo. Tinanggihan ko si Peter. Peke lang to, di ba? Tama na.
Lumipas ang ilang araw na wala kaming usap ni Peter. Tahimik pero mabigat. Nagsorry si Josh, gusto lang daw bumalik sa dati. Pero na-realize ko, ayoko nang bumalik sa dati. Gusto ko si Peter. Si Kitty na chaos agent ko, umamin na siya ang nagpadala ng mga sulat. Akala niya exciting lang. Dapat magalit ako. Pero hindi. Kung hindi niya ginawa yon, hindi ko makikilala si Peter ng ganito. Nakita ko si Peter sa field pagkatapos ng practice. Kinabahan ako pero nilapitan ko siya. Nagsinungaling ako. Sabi ko, "Saan?" Tanong niya. "Sa hindi kita gusto." Gusto kita, sobra. At ayoko magpanggap na girlfriend mo lang ako. Gusto ko totoo na. Ngumiti siya. Yung mabagal, mainit na ngiti. Buti naman, kasi hindi ako nagpapanggap. Naghalikan kami. Walang audience, walang panic, walang rules. Kami lang. At siguro, handa na ako para sa next chapter.